Okay, oh, di ba? Sakto. Sadik.
Sadiq, ek baar taal na.
Kam hada?
Hada 2 riyal.
Oh, shop 2 riyal lang daw to.
Mafi, mafi hada.
Kasama pa pala to. Hada sawa-sawa, right? Oh, ito pang ganon. Oh, di ba? Parang nasa lugar kang nag-i-snow talaga. What's up, mga boss? Good morning, good morning. Alright, Friday po ngayon, November 29, at nandito naman po tayo sa Haraj, mga boss. Sa tinagal ng panahon, ngayon lang ulit po tayo nakabalik, mga boss. At yun nga, as usual, Friday nga, marami pong tao. Dinaragsa po kasi ito ng mga tao, mga boss. Gawa nga po nung marami po tayong makikitang murang bilihin dito, mga ukay-ukay, second hand na sapatos, second hand na damit, lahat, at kung ano-ano pa po, et cetera, et cetera, mga boss. Talaga naman, napakadami pong tao kung nakikita niyo po sa aking likuran. Dahil ngayon po ay taglamig na, nagsimula na po talaga ang taglamig, at kung napapansin niyo, marami pong tao ngayon, mga boss. Mabenta po ngayon ng mga jacket dahil nga po nagsimula na po ang taglamig at makikita niyo po talaga jacket at may naisparan po tayo at hinawakan ni kabayan, Adidas. Ayan, di ba, mga boss? Alright. How much this one, my friend?
This one?
Di ba?
This one the 45.
45. Ayan, oh, Adidas po, mga boss. Anong size nito? Hindi ko makita. Medium. Ayan siya.
Check, check, sister.
45. May mga Nike, Nike pa, mga boss. Ayan. 45 daw, sabi. Medium ang size. At talaga namang nilabas na po lahat nila yung kanilang mga jacket dito. Dahil yun nga, paulit-ulit, malamig na, mga boss. Alright, napakadami pong tao ngayon. Friday po ngayon, mga boss. November 29. Ipit ang araw, wala steak, wala sa ayos. Kaya ang sahod natin for sure nito next week pa, mga boss. Dahil Friday and Saturday, 29, 30 ay wala pong opisina. At kung napapansin niyo po, madami po tayong mga kabayan. Dahil yun nga, alam niyo naman, mga kabayan, mahilig maghanap ng ukay-ukay. At talagang puro jacket po ang ating makikita, mga boss. Alright, at tayo pa po ay mag-iikot banda ron. Alright, mga boss. Mga sapatos, sapatos. Marami po tayong makikita rito. Adidas. Ayan, oh.
Pare, check discount, check discount.
Kam hada sa, kam? Kam?
Size?
Kam, Kam pulos?
Pulus. Pulus 70.
70? Ah, 70 daw. Original nga daw. Okay. 70, 70 at marami pa pong iba. May mga New Balance po dito. Ito. Malalaki nga lang siya pero alright, mga boss, goods na goods, oh. Mga OG, OG. Ayan. May naispatan po tayo dito.
Ito. Alright, maganda to. <laughs> Ano to? Ah, caterpillar pala to mga boss. Ayan oh, cat pala yan. Cat, cat, cat. Oh. Ada.
60. Cat.
60.
Caterpillar.
Cat? Mapidog. <laughs> I'm just only joking. Maganda nga nito, kit oh. Tingnan natin. Aba. Ayan oh. Sakto. Sapsap pa oh. Ayos yan pag sa naka-short oh, di ba? Ayos. Caterpillar. Di ba?
Give me 25. Hey, 25.
Alright, pero hanap-hanap muna tayo mga boss. Marami pa pong iba.
Kalas only 25.
Ayan.
20 sheet law. 20. Eh, phone de dem.
Mga Air Max.
Eh, phone de Hey, come. 20 kalas.
Air Max pula.
La. Sona diya.
Dito pa, madami din. Alright, madami, madami. Ayan oh.
250 দে।
Tayo pa oy, may titingin, titingin, titingin. Ito KD naman to, KD. Ayan, sa mga mahilig mag-basketball. KD. Anong size nito? Ayan po yung size niya mga boss. 9.5. KD. Pang-basketball. Ayan oh. Ayan. Ayos pa oh, yung ano niya, oh, di ba? Swelas, buong buo pa. Ito yung partner niya. KD. Di ba? Alright, at yun pa rin mga boss. Puro sapatos talaga, sapatos everywhere ang inyong makikita. Talagang kailangan magaling lang kayong maghanap at maghagilap. Aywa, maghanap at maghagilap daw, oh. Di ba? At talaga naman, may mga mahaba pa. Ito, oh. Talaga namang nilabas na nila yung pangmalakasan nila. Mga boots, mga boss. At mga luggage nga, mga boss. Shout out sa mga malapit ng magbakasyon. Ayan, mga luggage. May mga luggage din po sila rito. Alright. Dito po sa gawing ito.
Okay, at tayo po ay maghahanap. At mamaya ay pupunta po tayo doon sa kabila. Tatawid tayo. Meron pa po doon mga boss. At yun nga, ikutin muna natin itong area na to para makakita po tayo no kung ano man po ang ating makikita mga boss. Alright. At talaga-talaga naman, sapatos, sapatos. Okay, okay. Ayan. Napakadami. Okay, at yun nga mga kabayan, napakadaming kabayan mga boss. Alright. Sapatos everywhere. Ayan, si ate namimili ng kanyang sapatos. Okay. Alright mga boss. At talaga naman po, dinaragsa po ito tuwing araw po ng Friday dahil yun nga po, karamihan po ng ating mga, karamihan po talaga ay naka-off. At talaga namang off pag Friday ang gulo, di ba? Walastik talaga mga boss. Okay. Ayan mga boss. Sapatos at talaga naman boss. Sapatos everywhere at napakadami pong tao. Okay. Sapatos everywhere, sapatos everywhere. Ikot-ikot. Ayan, ukay-ukay. Talagang hukay-hukayin mo yung mga damit. Alright. Hindi lang sa Pilipinas, dito rin po sa may Saudi, marami ring ukay-ukay, mga boss. Alright. Ayun, oh, nagsusukat-sukat si ate. Ito, mukhang maramihan yata rito ah. Dito, marami nga dito mga kabayan natin. Ayan, oh. Talaga namang halukay-halukay. Mga bago. Madami, ukay-ukay. Mga jacket-jacket. Kailangan magaling ka lang talagang humalukay.
ونقول لك ايه،
Oh, tutorial, tutorial lang pala tong mga to.
نقول لك
Tutorial, tutorial. Makakahanap ka ng jacket. Kailangan magaling ka lang magano. Magaling ka lang maghalukay. At makakuha ka ng magandang jacket.
تعالي تعالي دي واحدة.
Tutorial, tutorial lang daw pala. Try nga natin dito. Siyempre, taglamig na ngayon. Kailangan mong naka-jacket palagi. O, dito. O, puro tutorial. Ito, makapal din to. Oh, Puma. This one, I will... Ah, this one. <laughs> So, ah. Ayan, at may nakita tayo mga boss. Try natin ito, pang malamig talaga. <laughs> Medium ang size.
ده هم دلوقتي بيبقوا راس.
Okay. O, di ba? Eh, natakpan naman. Alright. Okay, o, di ba? Sakto. Sadik.
हाँ सदीक एक बार ताल है ना।
Kamada.
هذا سوريا.
O, shop tutorial lang daw to.
हाँ सदीक माफी माफी है।
Kasama pa pala to. Ada sawa-sawa, right?
ايه
O, meron pang ganon.
سوا سوا.
O, di ba? Parang nasa lugar kang nag-i-snow talaga. O. Okay. O. 2 real daw, 2 real. Kasama to. O. Ayos pa. Madaming bulsa. Di ba? Alright. Kunin natin ito. I-try pa natin yung isa doon, yung malaking isa kung kakasya sa atin.
Rialin, rialin.
<laughs> Isusukat lang natin mga boss. Dali, dito natin ito try. Okay. Ita-try natin. Okay, ito. Aywa. Okay. Marami tayong pangtrabaho ngayon, panglamig. Pang site, pang araw-araw na kahit maalikabukan. Walang problema. O, di ba? Sakto? Alright. Man. Ayos pa yung zipper niya. Sumabit. O, di ba? Okay. Talaga naman. Okay. 2 real lang, 2 real. 2 real, 2 real. Talaga naman mga boss. Sulit na. Nakadalawa tayo. Okay. Yeah. Ayan, oh. Di ba? <laughs> 2 real, 2 real lang. Nakuha natin doon. Panglamig natin. Okay. Alright. 2 real only. <laughs> At ating babayaran na. Dalawang jacket sa halagang 4 reals. Pang araw-araw. Ayan, sila ate, marami ding nabili. Panglamig nila.
Sawa-sawa this one. Me enemy. We're fighting. 2 real, ah?
Alright.
4, 2 only. How many?
Meron tayong barya dito. Eksakto. 4 real.
Yeah, this one 5 real.
Oh, di ba? Eksakto, 4 real. <laughs>
Yolo.
No, 3 real only, brother.
Oh, this one, my friend. Oh.
Ana help you.
Give peace.
Rialin rialin rialin.
It na na.
ايه
Oh, rock yung kiss.
1 real, brother. Nandiyan na? Wala pa. 1 real.
Okay, at nakadali tayo ng dalawang jacket.
Kasi nakadayo tayo sa dito naman ito sa kabila. Nation.
Rock yung kiss jacket. This one. Dalawa. Sa halagang 4 reals. Panglamig talaga. Sige, kahit mag-snow na, walang problema. <laughs> Charot.
Bakit quiz, ah? Alright, at ito na po yung ating nabili. Dalawang jacket na pangmalakasan natin, pangtrabaho mga boss. Panghara-harabas, nabili po natin ng 2 riyals at yun nga, tayo po ay lilipat sa kabila naman po tayo para maghanap din doon. Okay. Ayan. Alright. Time check mga boss. 8:30. At talaga naman, nandyan na si Aring Araw oh.
نفر كويس صح ولا؟
Pero yun nga. Alright. Assalamualaikum.
وعليكم السلام.
Aywa.
انت نفر كويس والله.
<laughs> Aywa, kwes.
ايوه.
Alright. Talaga naman. Ano ba sinasabi ko kanina? Na-interrupt ako nung dalawang tong pogi na to. Sabi ko 8:30 na pero talaga naman. Malamig, malamig. Kahit nandyan na si Haring Araw. Kaya need na natin talagang mag-jacket everyday. At talaga naman mga boss, lahat ng makita nyong tao rito, naka-jacket talaga. Okay, at tayo po ay lilipat sa kabila. Napakadaming tao. Okay. Nandito na po tayo sa kabila, mga boss. At yun nga, sapatos po talaga ang bumungad sa atin. Pundok ng sapatos. Ayan, no. Sapatos everywhere. Napakadaing sapatos. Tayo po ay maghahagilap ng sapatos. Discount, discount, marka, marka, marka. Adidas, Nike, at kung ano-anong brand ng sapatos. Ayan si kuya, nagsusukat. <laughs> Mga boss, at hindi lang mga sapatos, marami rin po dito mga comforter. Ayan, napakadami. Comforter, comforter, napakadami pong comforter, mga boss. Alright. Talaga naman, namakyaw ng comforter si kabayan. Napakadami nilang nabili. At dahil taglamig na po, ayan, comforter, comforter, napakadami. Mga boss, at dito naman po tayo sa mga bilihan ng mga second hand na gamit, which is nandiyan po yung mga palato, pinggan, mga kutsara, baso at kung ano-ano pa, kaserola, rice cooker, ano ba nakita ko, pressure cooker, I mean pala mga boss. At yun, kung nakikita nyo po, tambak ng kung ano-anong mga gamit na nandun mga boss, at kayo na lang po bahalang maghalukay kung ano po yung mga kursanadahan nyo, at yun po ay yung tatawaran nyo po sa mga nagtitinda mga boss. Alright? At yun nga, napakadami po. Ayan, makikita nyo po yung mga, may mga payong din. Ayan, payong, mga saksakan, extension, at kung gamit pa po sa plumbing, may mga ano pa, may mga coupling, may mga kung ano-ano pa po. Diba? Mga tools, ayan, mga extension. At marami pa po. Kompleto. May mga lighter-lighter pa. Ayan. Mga metro, mga regulator, regulator ng tangke, ang mga yan. May mga pako. Po, laking labi tubo nito ah. Anong size nito? Napakalaki. Yan, di ba? Mga tools, mga metro nga, ang dami. Ayan.
Ito rin, ayan mga yan, no? Mga drill, grinder, barena, mga second hand, mga door jamb, doorknob, I mean, mga bala ng grinder, at kung anong ano pa, may spatula, may mga spirit level, may mga masking tape pa pala rito mga boss, talaga naman. Napakadami at hanggang dun po yan. Mga nagtitinda ng kung ano-anong mga may spanner, napakadami. Meron din pong tinitindang mga kotse dyan, no? Ayan, no? Charot. Joke lang mga boss. <laughs> Hindi na po kasama yan. <laughs> Ay, nako. Alright mga boss, at hanggang doon na lang. Tayo po ay babatse na, uwi na po tayo at time check. Op! Alas 10 na po at magsasarado na rin po kasi sila. Magre-resume po sila mamayang 4 PM na naman po at hanggang 11 yata po ng gabi mga boss. Nag-open po kasi itong Haraj dito sa may Riyadh ng 6 AM till 10 PM. Ay, 6 AM to 10 AM po in the morning at yun nga, magbubukas uli sila mamayang alas 4. Kaya alright, tayo po ay babatse na. Nakadali po tayo ng pangmalakasan nating jacket, pang trabaho, pang harabas, pang alikabukan, pang laban sa alikabok. Dahil alam naman po natin mga boss yung set natin eh maalikabok. At hanggang dito na lang po tayo mga boss. Alright. At yun nga, marami pa po ring tao at maya-maya ay mag-uwian na rin po yung mga yan. Okay. Alright. Thank you, thank you mga boss. Alright.